For today's this video, lunch na naman. Ito na naman siya guys. Kakain na naman tayo. Oh, parang maraming ano, bisita. <laughs> Diba? Oh, ang init ngayon, no? Ang ganda ng panahon ngayon. Kaya maganda din ang kain, di ba? <laughs> Oo. Di ba? Ang ganda ng ano, oh. Ganda ng parang sikat ng araw, di ba? Kaya kuha na natin ngayon, samantala na ito tong araw na ito. Kaya mas kuha ng init ngayon eh. Ah, kaya ito masarap din yung aking pagkain. Fried na ano to, uh, isda. Tsaka chicken. Tapos plus yung halo-halong ano, uh, ano tawag nito? Gulay. Gulay ba tawag nito? Yung ano, hindi ko na pinakita guys sa video. <laughs> Mukha ko lang pinakita. <laughs> Yung gulay kong kinain, ano to? <laughs> Yung mais ba? At saka ano, parang ano nga, parang halo-halo siya. May mais, tapos may carrots. Ha? Tsaka ano pa, may iba pang mga gulay. Parang gisa lang siya. Tsaka, ano tawag nito? Basta iba-ibang kulay ng gulay. <laughs> Oh, sarap na sarap ako ngayon guys sa pagkain, oh. Tingnan nyo ba? Oh. Ma, chicken niya na may sauce. Ang sarap ng ano, masarap ng sarsa. Kaya talagang ano na naman, sulit na naman ang kain ko ngayon. Ha? Tapos ang ganda pa ng panahon ngayon, no? Ha? <laughs> Ang kuha na naman si Mamang Guard, di ba? <laughs> Solve na solve na naman. Oo. Oo. Talagang, yun, ang isda. <laughs> Malapad na isda. <laughs> Fried. Uh, sulit. Oh. Diba? Markang paywa, markang paywa, markang paywa. Yan. O chicken, yan. Oh. Uh, oh, sarap ng sauce. <laughs> Hindi ko na pinakita guys ang aking uh, pagkain. Yung subo ko na lang pinapakita ko kung ano, diba? O, kain tayo. Yung mga hindi pa kumain dyan, kumain na. O, lunch na natin ngayon. Araw na natin ngayon sa pagkain. Diba? Ang mga mahihilig sa mga gulay. O, mayayaya pa tayo. Oh. Ano, kain na. <laughs> Alam mo guys, marami kami dyan guys. Kaya ako lang yung ano, ako lang yung nagpakita. <laughs> Pero marami kami dyan na kumakain sa, kan sa kantin guys. Ha? Oo, so ano natin to kasi libre to guys. Lahat ng mga kasama ko libre dito guys sa pagkain. Kaya kung sino man ang may gusto dito guys, na gusto ma-apply na, ma-apply. <laughs> Apply na kayo guys, libre kayo sa pagkain. Na.
Lahat ng mga ano, security guard libre sa pagkain. Oh, sarap ng pagkain dito, pork, uh, beef, uh, isda, uh, iba-ibang ano guys. Uh, kung minsan mga special food, yan, di ba? Kaya ano pang hinihintay nyo, umapply na. Oh, kain na. Ano, ako, yaya ko na yaya. Oh. Mga kasama ko, parang wala nang gana kumain kasi siyempre halos araw-araw yun din ang kinakain nila eh. Diba? Kaya minsan eh, nagda-diet na rin, ayaw na rin kumain. Kaya, kaya pag ano ka talaga, pag nagda-diet ka, oh, huwag ka nang kumain, di ba? <laughs> Ako eh, tuwing tanghali lang ako kumakain eh. Kaya, pero lubos-lubos naman ang kain ko tuwing tanghali. Oh, di ba? Ay, sus. Nako, talaga namang taob na naman ng mga plat plato nito. <laughs> Tuloy-tuloy ang subo eh, di ba? Kaya okay talaga, di ba? Uh, kung gusto nyo mag-apply, uh, mag-ano lang kayo, mag-P M kayo para ituro ko sa inyo yung dapat yung applyan na office, di ba guys? Kaya guys, yung nais na mag-apply guys, mag-P M lang. <laughs> Maganda ito guys yung agency ko nga na-applyan kasi libre ka sa kain. Pag, lalo pag na-assign ka sa ganitong company, libre ka talaga sa pagkain guys. Kaya yung sahod mo walang bawas. Kaya yun ang malaking bagay na yan, di ba? Kaya kailangan mo talagang, di ba? O, kung magtipid ka, o, di ba? O, kasama na yan kasi siyempre libre ka sa kain eh, di ba? O, alang hanggang kape, libre nga din pati kape eh. O, pati almusal, libre din, di ba? Hmm. Kaya kailangan mo talaga nga ano, magandang ano, magandang agency na mapasukan. Huwag yung mga pinipitsuging agency lang, di ba? Kailangan yung medyo may dating, may dating, may dating din na agency para libre lahat, di ba? Oh, di ba? Yan ang gulay ko, uh, kuwan guys, oh, na ulam, yan, di ba? Oh, may gulay pa. Kaya ano pang kuwan natin, di ba? Uh, kain lang tayo ng kain habang may pagkain. Oh, sa sunod na naman pag ano, di ba? Oh, ito na, oh, di ba? Paano niyan? Tapos na ako, yun oh, inipon ko na <laughs> nagkatatlo, apat, <laughs> di ba? Oh, ano pang gagawin natin? Oh, oh, tayo'y magpapaalam na uh, sa sunod sa sunod ulit na videos guys. Oh, di ba? Hmm. Paalam na. God bless you. Bye-bye.